Dahil sa bumababa na ring level ng tubig sa Pantabangan Dam Reservoir, kapos na raw ang patubig ng ilang lugar na sinusuplayan nito sa Central Luzon. Kaya naman nangalahati raw ang ani ni Mang Raul at di umabot sa inaasahang 150 kaban ng palay.
Sana magkaroon ng maraming tubig. O kaya irrigated, gano'n. Para maraming aanihin. Kapag kunti ang tubig, kunti rin ang anay.
Aminado ang National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation System, o NIA APRIS, na hindi umabot ang level ng tubig sa Pantabangan Dam sa target water elevation para sa dry cropping season. Sa gitna ng nararanasang El Niño at pagbaba ng water elevation ng Pantabangan Dam dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, aabot sa 7,000 ektaryang sakahan ang apektado. Sa monitoring ng National Irrigation Administration, nasa dulong bahagi ang mga sakahang ito kaya hindi na naaabot ng patubig.
Our vulnerable area or the affected area is 50,550. Pero out of that 50,000, 7,000 na lang ang hindi pa namin napapatubigan, which is yun na yung fix kasi tapos na yung irrigation namin. We are on the process of, may harvest na nga kami ngayon eh.
Giit pa ng NIA APRIS, maliit na porsyento lang daw ang natutuyong taniman dahil sa ginagawa nitong intervention. Dahil din sa kakulangan ng tubig kung kaya unti-unti nang namamatay ang mga pananim ng ilang magsasaka sa Talisay, Negros Occidental.
Punta tid kami ya. Ang tubo ya laway eh, naga do kay nay balasang pagkuan sang tanom magtubo ya kay ti ang duta dan mala.
Kalabasa, talong. Ti wala na kay nag-init na mo. Buhay gid asinso basta init ya.
Pinag-aaralan na raw ng City Hall kung magsasagawa ng cloud seeding. Manual transplanting naman ang ginagawa sa Jaro, Iloilo City. 6 na variety ng palay ang itinatanim at isang lagunang nagsusuplay ng tubig para sa irigasyon. May mga solar-powered irrigation system din sa lugar. Sa Zamboanga City naman, nakapila na ang mga lagayan ng tubig ng mga residenteng iigib mula sa deep well. Ayon sa Zamboanga City Water District, pinangangambahan nila ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa diversion well.
Yes, in terms of water supply, from worse to worse na.
Tuloy-tuloy naman ang pagrarasyon ng tubig sa mahigit 30 barangay na apektado ng kakulangan sa supply ng tubig. Ayon sa PAGASA, strong and mature El Niño pa rin ang nararanasan ngayon at posibleng maramdaman pa hanggang sa mga susunod na buwan. Dagdag nito, sa katapusan ng Pebrero ay maaaring umakyat na sa 24 na probinsya sa Luzon at Visayas ang tamaan ng drought. 17 naman ang maapektuhan ng dry spell at 10 ang makararanas ng dry condition.
Para sa GMA Integrated News, Russell Simorio nakatutok, 24 Oras.